Assalamualaikum mga sesi. Nangyari na rin ba sa inyo ang ganito? Yung na-stuck ka dahil ang lakas ng ulan, sinabayan pa ng malakas na hangin, sabay kulog at kidlat. Sesi, naniniwala ka ba sa lahat ng mga propeta? Maniniwala ka ba, Sesi, kung sabihin ko sa iyo ang pinakahuling propeta natin ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pamilyar ka ba sa pangalan niya? Maniniwala ka kaya sa akin, Sesi?
C.
Sesi, ikaw, anong sinasabi mo kapag ganito na ang lakas-lakas ng ulan tapos kumukulog kumikidlat? Kaming mga Muslim, Sesi, may panalangin kaming sinasabi kapag ganito na malakas ang ulan, kumukulog at kumikidlat. Sigurado ako, Sesi, na mai-impress ka. Ito ang panalangin namin kapag malakas ang hangin. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Ang kahulugan niya, O Allah, hinihiling ko ang mga kabutihan na may pagkakaloob nito at ako'y nagpapakupkop sa iyo mula sa mga kasamaang maidudulot nito. At Sesi, kapag narinig naman namin ang kulog at kidlat, ito naman ang sasabihin namin. Subhanallazi yusabbihu ra'du bihamdihi wa malaikatihi min khifatihi. Alam mo ba, Sesi, kung ano ang kahulugan ng sinabi ko? Kaluwalhatian sa kanya na siyang niluluwalhati ng kulog at mga anghel sa kadahilan ng pagkatakot sa kanya. Ala, Sesi, tingnan mo pati ang kulog, niluluwalhati din ng Allah dahil sa pagkatakot sa kanya. Oo, Sesi, hindi ka ba naniniwala?
Nya.
Yan ay tinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam mo naman, ang mga propeta, sila ang mas nakaka- nakakakilala sa lumikha. Tsaka, di ba, Sesi, kapag propeta, si Anghel Jibril alaihi salam ang nagbibigay sa kanila ng mensahe. Kapag kumukulog pala, Sesi, niluluwalhati pala nila ang Allah, no? Ganon pala, Sesi, kapag kumulog at kumidlat, tanda na dapat tayong matakot sa lumikha, sa Allah subhanahu wa ta'ala. At Sesi, ito nga pala ang panalangin kapag umulan o kapag umuulan. Allahumma sayyiban nafi'an. Pwede rin natin siyang ulit-ulitin.
Pwede.
Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban nafi'an. Ang kahulugan niya, Sesi, O Allah, maging ang ulap na ito ay makapagbigay ng pakinabang. Ito naman ang sasabihin namin, Sesi, kapag natapos na ang ulan. Muzirna bifadlillahi wa rahmatihi. Muzirna bifadlillahi wa rahmatihi. Ang kahulugan niya, Sesi, kami binigyan ng ulan ayon sa biyaya ng Allah at kanyang awa. O, di ba, Sesi, na-impress ka? Sesi, palike naman ako, pa-subscribe, tsaka pa-click mo na rin yung bell notification bilang pagsuporta mo sa akin.